Good day mga kulets! Pupunta tayo sa J.Com. Lalagyan tayo ng bracket para mailagay ko na yung aking top box. Alamin natin kung paano nila ginagawa. Woohoo!
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.
Ay, ano nangyari? Sobrang traffic. Umagang umaga, traffic! Ang haba na. May na-aksidente siguro. Pinapa-exit na dito eh. Ano nangyari? May na-aksidente yata.
Sa Book of Isaiah, pag sinabi ng Diyos, gagawin niya. Purihin ang Panginoon. Kaya meron akong nabasa kanina sa Facebook eh.
Ito na yung shop ng J.Com. Ganda ng motor ni Sir, ang daming big bike. Tulog pa yata. Ayun. Kaya pwede po kay Sir Julius.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that every
Magandang gabi mga ka-bracket. Okay, so meron tayo dito ng bagong version ng bracket na ginawa para dito sa NK 400, no? Yan. So yung kaibahan nito guys, yan. Yan na siya. Pakita ko sa inyo. So flat bar na siya. Okay, the same time, isang buo na siya. So kung matatandaan ninyo, gumawa tayo ng bracket na dikalas. Okay, then oval tube siya. Okay, so this time, gumawa naman tayo ng isang buo. So yung iba kasi medyo nalilito sa installation. So this time, literal na plug and play na talaga siya guys. Then plated na rin syempre. Yan o. Makita niyo yan. Yung plate na yan. Then flat bar siya. Yan, makapal yan guys. <laughs> Hindi naman siya kabigatan pero kayang-kaya niyo yung saluhin yung tamang puwersa na kailangan mo pag magbibitbit ka ng box. Okay, so sa pagkakabit, simple lang naman. As usual, tanggalin niyo yung tornilyo sa ilalim. Yan lang. Yung tatanggalin natin na bolt guys, ito. Yan. So dalawang nasa unahan. No, so ito yung motor. Okay, so dalawang bolt na unahan. Papalitan na natin yan ng mga tornilyo syempre. Then tatanggalin din natin yung tornilyo dito sa left and right na to.
Okay, so lalagay natin siya. So mapapansin nyo, buo na siya, no? So pakita ko sa inyo kung paano ikabit ng isang buo. So ganito yung pagkakabit guys, no? So sa pagkakabit, yan, ganyan lang. Lagay nyo na yung bolt, no? May spacer nga pala tayo guys. Yan. So ilalagay nyo na yan, then mas maganda magpatulong kayo. Tapos lulusot mo lang siya dito sa fender. Okay, so yan, yan siya. Lusot nyo lang yan dyan, ganyan. Okay, so unahin nyo yung ilalim na yan, ganyan. Okay, tapos lusot-lusot lang ngayon. O, tagilid ng kaunti. Alright, so yan, ganyan na. So lagay mo lang siya doon sa nagkalasan sa ilalim. Yan. So, unahin nyo muna ikabit yung thread nito guys, no? So, pakapitin nyo lang, no? Huwag nyo muna agad higpitan. Okay? So, kapit lang ng bolt. Angat na. Yan. Right. So, ayan. Ganyan lang siya kasimple. Then, after nun, kabila naman. Okay? So, after nyan, medyo maluwag pa yan guys, no? Ito naman yung susunod nyo. So, it's either na to guys. So, ayan. Lagay mo lang siya dyan. May bolt na rin na provided. So, may spacer na rin yan guys. Ayun, no? Makikita nyo. So, hindi mag-aabot yung bakal ng bracket natin tsaka yung plastic pairings nyo. So, important kasi yan para hindi siya mapipi. Okay? So, ayan, ganyan lang. And after nan, luwag pa rin yan guys. Oh. Okay, luwag pa rin. Then, sunod nyo na itong isa. Yan. So, ganun din. Meron din niyang spacers sa loob. So, kinukita niya. So, hindi kasi pantay yung kaha ni NK, no guys? So, mas mababaw dito. Mapapansin nyo, mas mababaw siya dito kesa dito. Ganun talaga. Ganyan yata yung design ng kaha nila. Pero, pantay lang yung bracket natin. Pakita ko sa inyo mamaya pag nakabit na. So, pag napakabit nyo na sa thread, no? Yan, ganun lang. Sikipan nyo lang lahat all together. Then, okay na. Ganun lang simple. No? Yung pagkakabit. So, walang pilitan yan. Walang puwersa na mangyayari. Talagang, pa-plug mo, then, yan. Ready to fight na yan. So, yan. Kakabit na natin. Okay. Patakin natin. Tingnan natin yung ano, yung test na natin. 3, go. Yan. Oh.
Malayo.
Malayo yan.
Iabot.
Hindi siya natukod eh. Hindi tumutukod.
Okay. Tingnan nga po, Mike, ano. Tingnan mo dyan, Barok. <laughs> Okay, yugi-yugi. Oh.
1, 2, 3.
Tatayo kaya ako.
Ayan.
Para mas malaki yung
Wala, malayo.
Malayo. Hindi natukod.
Sige nga, Barok, patingin.
Okay na?
Okay na. Oh, yan, Barok, ganun yugyug mo.
Gago.
Oh, yan, yugyug mo. <laughs> Okay na. Okay. Pasado, pasado.
Hindi natukod.
Okay. Ayos, ayos, ayos.
Kung tutukod dyan, okay na to eh.
Perfect.
Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Okay, good morning mga kulets. Nandito nga pala ako sa J.Com na Mayapa Road, Calamba, Laguna. So ito yung bracket na kinabit kahapon lang. Yan no, ganda. Manipis siya, magaan, at sobrang tibay niyan. So kung makikita nyo, hindi halata yung welding dito. J.Com bracket since 2017. So kapag tinanggal ko tong top box, hindi siya pangit tignan kasi maliit lang yung bracket niya. Sakto lang dun sa plate bracket ng top box. Yung tail tidy ko, tinanggal ko na tapos binalik na sa stock. So binigay na to sa akin ni sir. Maganda tignan. Kaya pagka yung plate ko dito sa tail tidy, hindi masyadong kita pagka may top box. Ngayon kita na siya gawa nitong stock. Kailangan talaga stock gawa nung ano eh. Ito yung naghaharang doon sa ano, sa screw. Pagka yung tail tidy ko kasi ginamit ko, nasisira yung pairings niya. Nababakbak, sobrang higpit ng tail tidy. Nasisira, walang supporter yung ano, tail tidy niya. Kaya mas okay siya sa stock. And then,
Yan, pag binili mo to, kasama to bracket.
ha?
Hindi kasama to.
Hindi, bukod.
Bukod. Ah, ibig sabihin, bukod pala.
Oh, bukod tong box, bukod tong bracket.
Yung bracket magkano ganito?
Sa J.Com yan. Ano, nasa 2.5 yata.
Hindi pala kasama bracket pag bibili ka ng ganito.
Oo. Pero may discount yata yun sa kanila eh.
Hindi, ibig sabihin kasi sa akin ganun, oh. Eh, hindi na kailangan bracket yan. Ang motor ko ganun.
125.
Oo, wala namang bracket yun sa madalas.
Ah, pwede nyo pagawa.
Pagagawa.
Oo. Paano? Ano bang motor yan? Honda?
Hindi, Yamaha, Mio 125.
Yamaha? Pwede nyo pasadya.
Napasasadyaan.
Ito, pasadya lang din to eh.
Napasadya mo lang din naman.
Oh, kung may gusto kang design, pwede mo pa ayos sa kanila. Papupuntahin ka nila doon sa may Calamba.
Ah, sa ano nila? Sa main.
Sa main, oh, sa warehouse nila doon. Ayun nga, tapos ito yung laman ng top box ko ngayon. Bibiyahe tayo ngayon sa Mirgo. So isang punong tubig, natulo yata. Isang punong tubig, tapos kapote, power bank, tsaka mga kable. Dito ko na siya ilalagay para organize. Ayan, simpleng dalahin lang sa biyahe. Tubig para maghapon, hindi tayo mauuhaw. Pupunta na tayo sa Mirgo para magpa-PMS. So throttle body cleaning, change oil, cleaning ng ano, ng chain, yung mga basic PMS lang.
Doon tayo sa Mirgo. Siyempre may dala rin akong box. Dito nilalagay yung tools, basahan. Tapos ito yung mga personal ko, mga yan, pitaka, cellphone, salamin. Okay, let's go. Ang ganda tignan ng bracket. Maporma. Ang gaan yan, pero matibay. Manipis. So kahit walang top box, maporma pa rin siya. Kasi nga ano, manipis lang yung ano, yung bracket niya. Mas pinaikli. Ito yung bagong version ng J.Com para sa NK 400. Suabe yan. Para sa mga malalayong lugar, available yung J.Com sa Shopee. At syempre, kung gusto nyo magpagawa ng sarili nyong design, pwede kayong pumunta sa J.Com. Tuturo nila kung saan yung warehouse ng J.Com mismo. Doon kayo susukatan at doon gagawin mismo yung bracket. Tingnan natin na kung gaano katibay ang J.Com bracket. Mag-high speed tayo. Tapos tingnan natin yung top box mamaya at bracket kung ano yung mangyayari. Pagdating natin sa Mirgo, check natin yung bracket tsaka top box. Shoutout nga pala sa AXL. Ito yung gamit ko ngayon, no. Kahit tirik yung araw, hindi mo ramdam yung init dahil yung hangin niya pumapasok sa loob ng balat. Sarap isuot. Tanghali na. Sobrang init pero hindi ko ramdam dahil dito sa jersey ng AXL Apparel. So available na yan sa Shopee.
Okay guys, nandito na ako sa may McDo. Time check tayo, 9:28. So, check natin tong bracket ng J.Com. Tingnan natin kung merong damage. Wala, walang damage. Matibay. Okay siya. So, habang nabiyahe ako, dinaan ko talaga sa lubak para masubukan kung merong damage o wala. So, okay naman siya. Check natin yung laman ng top box. So, meron tayong ito, tank bag, kapote, punong tubig, tsaka oil. So, ganyan siya kabigat. So, habang natatagtag, masusubukan natin yung tibay ng J.Com. Ayan. Wala siyang lamat. Okay siya. Yan. J.Com. Ayos. Sa susunod, susubukan ko naman sa Negros Loop. Update ko kayo kung ano yung mangyayari dito sa J.Com pagkatapos ng Negros Loop. So kakargahan ko siya ng tubig, gas tank, damit, kapote, so, yung mga kailangan ko sa Negros Loop para ma-check natin tong bracket. Okay, J.Com. Ayos.
You gon' miss out, don't let me leave. Swear I won't come back. Broke my heart selfishly. No, I won't come back.